Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. This is another creepy incident during our night class. Bago pa man po mag-start ang semester, madami na kaming tumutol sa night class, kasi nga it's a bit risky, lalo na sa aming umuuwi ng bahay. Pero walang magagawa kasi, nasa public school kami at hindi namin hawak ang institution. This is my second encounter of a strange event, hopefully the last. Kasi talagang napaka-nerve-wracking ng pangyayaring yon. Gusto ko siyang ikwento kasi napaka-memorable ng semester na yon. Like, lahat ng nakakapagod na gawain ay naranasan namin, may mga activities at performances din na ginawa namin during sem break, tapos idagdag pa yung nakakapagod na night class. This story happened sa ibang section. Same course ko pero ibang section. So nagna-night class din sila like us. Paano ko nalaman yung story? Kasi marites ako. Actually yung buong section namin syempre, isa naman yung course namin kaya kaklose namin sila. Kidding aside, eto na, Oktubre 27, 2019 Lunes, may night class kaming lahat nun. Gumamit ang ibang section ng ibang classroom from other department building. May film viewing sila nun kaya ginamit nila yung room, maganda ang seats dun pag manunood. Nauna yung pangyayari na to bago pa yung encounter ko. Ginamit nila ang criminology building. Sa aming campus, yung building na yun ang may pinakamalalawak ang rooms, kasi may mga laboratory sila, forensic labs, dark room. Ganun. Tapos may mga display pa ng baril. Sabi nila around 7 p.m. naganap yung spooky thing na yon. That time ay nasa ibang building kami, pero nalaman namin na may kakaibang naganap kasi nga nagtakbuhan sila.
Habang nagka-class yung prof sa history, at the middle of discussion, nag-check siya ng attendance. Ganun yung way of checking niya para daw walang umalis during discussion, yung iba kasi sinusulit yung moment para makatakas sa teacher. Kesyo uwing-uwi na daw sila, so dun na nag-check lang si prof ng attendance. Nasa part na ng letter S sa surname. That Santos, Servado, Soriano and Silang. So the prof got confused, kasi bakit daw nauna si Soriano kesa kay Silang. Tumahimik bigla yung klase. As in yung buong paligid ay tahimik. Nagkatinginan yung buong klase, takang-taka ang lahat. So to prove herself, iniangat nung prof ang class card ni Silang. A student, take a look at that card to make sure na may Silang nga. Nung una, walang naganap na kaba. Pero nung namatay yung ilaw, biglang nagsigawan ang buong klase, madami kasing babae sa section na yon. Ako personally, narinig ko yung sigawan from another building, buong section namin actually narinig yun, kaya napatigil din si Sir sa pagtuturo nun. Nabuhay din naman daw ang ilaw. Then pinuntahan na nung asawa nung prof yung room na yon, mag-asawa po silang instructor. Then he said, "Meron na naman?" Medyo sarcastic yung mukha nung asawa niya, na prof din habang sinasabi yon. Gustuhin mang ipaliwanag ng prof yung dahilan, mas pinili nilang i-dismiss ng maaga ang buong class para makaiwas sa mas malalang situation. Then pinauwi na nga silang lahat. Nagtatakbuhan sila nung umuwi kasi mga takot. Kitang-kita namin yun, akala namin talaga ay masaya sila nung narinig namin yung sigawan at hiyawan, tapos maaga pa silang pinauwi. Pero nung nakita namin na mukhang takot silang lahat, kahit mga lalaki, dun na kami nagsimulang magtaka. Kinaumagahan, kinuwento ng prof yung dahilan kung bakit nasabi ng asawa niya yung meron na naman. Kasi it happened also a year ago. Umaga naganap yun, then a class card from Mr. Silang was called. Sabi ng prof, he was a previous student from that school who graduated as tourism student and died 3 days after graduation. Nag-enroll siya as criminology student pero he did not make it to the retention, mababa ang grades niya, kaya nag-tourism siya. Every year nangyayari yun, kahit saang department nag-a-appear yung class card niya basta gagamitin yung room na yon for discussion.
Bihirang gamitin yung room na yon kasi more on equipment nga ang nandun, tapos ang table ay dalawang mahaba lang na may tig 25 na upuan. Maganda yung ambience for night class kaya nagagamit yung room. Medyo nakakatakot nung kinuwento yun sa amin, how much more sa naka-experience. Kahit ako na hindi naniniwala, ay nakukonvince na kakaibang pangyayari na yon. Walang magawa yung school about that, hinahayaan na lang nila kasi naniniwala din silang gusto siguro nung ghost student na yun na makatapos with that course. Taong 2020 yon, and this year pa 4 na taon na niyang nagpaparamdam through class cards. Will he graduate or patuloy siyang magmumulto sa mga students? Yan ang malaking tanong. Good luck na lang sa mga bagong makaka-seatmate niya. Magandang umaga mga viewers ng Takaw Takot. Fan na fan ako ng new horror channel na ito, tawagin niyo na lang po akong Bingbing, taga Manila po ako. Nagtatrabaho po ako noon sa 7-Eleven. May naging karanasan ako doon na hindi ko makakalimutan, at yun po ang i-share ko sa inyo. Ilang buwan na ako roon nang mangyari yun. Isang babae ang pumasok sa store. May edad na pero kita mo pa rin yung ganda ng mukha at ganda ng hubog ng katawan niya. Kahit babae rin ako ay humanga talaga ako sa tindig pa lang niya. Hindi naman siya mukhang mayaman o sosyal. Simple lang pero malakas ang dating kaya hindi ko naiwasan na sundan siya ng tingin. Nang mapalingon ako sa salamin ng store ay nanlaki yung mga mata ko. Kinilabutan po ako kasi nakita ko yung refleksyon niya sa salamin na walang ulo. Napalipat ako ng tingin sa kanya mismo, maayos naman siya, pero kapag sa salamin ako titingin ay wala talaga siyang ulo, tapos tumingin siya sa akin. Nagbaba agad ako ng tingin kasi ayokong mahalata niyang natatakot, kaso nilapitan niya ako, at yung sinabi niya ay mas ikinabigla ko. Ang sabi niya ay wag ko na lang daw pansinin ang nakita ko. Nagmaang-maangan po ako. Tinanong ko sa kanya kung ano yung sinasabi niyang nakita ko. Alam daw niyang nakita ko siyang walang ulo. Hindi raw ako ang unang tao na nakakita nun. Tinanong ko siya kung paano naman niya nalaman. Noon daw naglipat ang tingin ko sa refleksyon niya sa salamin at sa kanya, ay alam na raw niya na may nakita ako. At yun ay ang refleksyon niya sa salamin na walang ulo. Hindi ko nakuha ang sagot sa sinasabi niya. Oo, nakita niyang naglipat ang tingin ko sa kanya at sa salamin, at ipagpalagay na nakita niya akong nabigla at natakot, pero paano niya malalaman kung ano yung nakita ko kung hindi ko pa naman sinasabi sa kanya?
Ngumiti siya sa akin at sinabi niya na meron raw akong third eye, kaya nakita ko yun. Tinanong ko siya kung hindi ba siya natatakot kasi nakangiti pa siya. Ang sagot niya, maraming beses na raw na may nakakita sa kanya na walang ulo pero hanggang ngayon pa rin naman ay buhay pa siya, kaya bakit naman siya matatakot? Ibig sabihin lang daw nun ay hindi totoo ang pamahiin na kapag nakita mong walang ulo ang isang tao ay mamamatay na ito. Bago niya ako tinalikuran, nilingon pa niya ako at sinabing ingatan ko raw ang sarili ko. Tumango na lang ako at hinatid siya ng tanaw palabas ng store. Kahit takang-taka ako at naging palaisipan sa akin yung babaeng yun ay pinilit ko na lang na mawala siya sa isip ko. Ang dami ko ng pinoproblema, ayoko nang dagdagan pa. Maski kanino sa mga kasamahan ko ay hindi ko sinabi ang naging pag-uusap namin sa store tungkol sa reflection niya. Ilang araw ko rin inisip yung pangyayaring yun. Ramdam ko talaga na hindi pangkaraniwan ang babaeng yun. Hanggang sa isa sa mga kasamahan ko sa store at kinausap at tinanong ako. Nagulat ako sa tanong niya. Sino daw yung kausap ko nung time na na-encounter ko yung babae? Naglilinis siya nun nang marinig niya akong may kinakausap, ngunit ako lang daw mag-isa yung nakita niya tapos nakatingin pa raw ako sa harap ng counter na para talagang may kinakausap ngunit wala namang tao. Narinig niya na may sinasabi ako about sa refleksyon. Akala pa nga raw niya ay may pumasok na customer at bigla ring umalis kasi napansin niyang may nagbukas ng pinto ng store, ngunit kami lang dalawa talaga yung tao sa loob ayon sa kanya. Hindi na lang daw niya yun muna pinansin at nagpatuloy na lang siya sa kanyang ginagawa. Doon ko lang na-realize na baka nga pakitain ako ng multo at bukas ang third eye ko kahit di ko ito pinapansin. Yun lang and good night. Taong 2017, Tokhang Days ni Duterte. Ramdam ito sa lugar namin sa Tondo. 2:00 na ng umaga noon, galing ako sa work ko sa call center, at pagbaba ko walking distance lang sa amin ng ilang metro. Papasok na ako sa looban, nang maalala kong wala na pala akong sabon at shampoo, pabalik na sana ako sa labasan, nang may bumati sa akin, isang lalaking nagyoyosi na nakatambay sa pasilyo. Hindi siya taga-amin at inalok akong magyosi. Siya si Jack. Di ako nakahindi. Nakipagkwentuhan ito sa akin at mukhang okay naman. Call center din pala siya. Ilang minuto pa kaming nag-usap hanggang sa mailawan kami ng flashlight ng tanod sa amin. Ni-remind kami na pumasok na dahil sa sitwasyon. Nagpaalam na si Jack. Pinayuhan niya akong bukas na bumili ng toiletries at umuwi na. Inaantok na rin ako kaya diretso na ako sa bahay.
Alas 2:15 na yon. Agad akong naidlip at alas 10 na ng umaga nang magising ako. Nanonood ako ng replay ng unang hirit habang nagkakape, nang ibalita na natukhang ang lugar namin kaninang alas 2 ng umaga malapit sa 7-Eleven. 2:15 AM kami naghiwalay ni Jack kanina, at kung di niya ako pinigilan malamang nasaksihan o nadamay ako sa raid. Pero ang ipinagtataka ko, 2 AM pa daw nagsimula ang tokhang, so ibig sabihin, nagaganap na pala ang raid habang kausap ko siya. Mas lalo akong nagimbal nang i-flash sa screen ang mukha ni Jack. Isa siya sa nadamay sa tokhang. Nabaril ito at napatay dahil nandun siya ng oras na yon. Kung 2 AM pa lang ay napatay na siya, sino yung kausap ko kanina sa kanto hanggang 2:15 AM? Nangilabot ako. Bulto kaya ni Jack yun at winarningan ako. Pagpasok ko ng work, nadaanan ko ang tanod na sumita sa amin kanina. Tinanong ko siya kung napansin niya ang kasama kong nagyoyosi kanina sa kanto. Sabi niya mag-isa lang ako. Napa-sign of the cross na lang ako at nagpasalamat kay Jack, kung sino man siya at niligtas niya ako sa kapahamakan.